So ayan mga kasigma, naa gyud ta diri sa may Kabula, Lumbia, Cagayan de Oro. Kung kamo nga nagtanaw sa akong video karon, kung nabantayan ninyo ang atong mga tao sa likod, grabe kayo kay sila ka-relax mga kasigma, kay labi na init kay ang panahon, pero niani gid sila diri para mag-chill. So kung ikaw karon mga kasigma nga nagtanaw sa akong video, ayaw na paglangan, ani na dayon sa atoang Kabula, Lumbia sa Cagayan de Oro. Dali na ni siya matultulan mga kasigma. As in, nara gyud siya sa kilid sa tulay kung padulong ka sa Baungon. So ayan mga kasigma, bago tayo mag-start sa atoang video karon nga adlaw, pasalamatan sa nato ang sponsor sa kani nga video, ang K M Print Hub and Advertising. O di ba? Nasa diya, ayan, ayan. Kung nakita ninyo, nasa diya, oo, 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 galiyok-liyok siya, galiyok-liyok siya, galiyok-liyok siya. So kani siya mga kasigma, kung hilig mo magpa-print og t-shirt like kalo og stickers, so muna siya ato sponsor karon. Kung nakita ninyo atong kalo, di ba? Natay kalo karon, di ba? So sa ato pong stickers pod mga kasigma, ayaw na mo pagduwa-duwa og P M sa page na K M Printing Hub and Advertising. Let's go! So ayan mga kasigma, maayong hapon. So naa punta dire sa may Kabula, Lumbia, Cagayan de Oro. So nakita na to sila sir no nga nag-chill ra sila dire sa kilid sa suba. Kay murag ila lang yung gikuan lang gid diri is nag-unwind lang gid sila. So sir, pangalan sir?
Ah, Greg.
Ikaw sir?
Ah, Kerwin.
Ikaw sir?
Francis.
Ikaw sir?
Ken sir, Ken.
Ayan. So sir, ah, kamong upat sir is mag-amigo gid mo.
Oo, mag mag-amigo.
So pila na mo katuig sir nga sa inyong panag-amigo sir?
Siguro kuan almost ten years, no? Ba? ten years ba kay kuan man?
Actually, sir, kay ah, kami kay gikan man gid mi sa simbahan nag nag-serve mi ganina ba.
Oh, simbahan ra simbahan.
So, nangita mi lugar nga at least makapahangin-hangin lang um, mag, mag-lunch mi. So, nag-search mi sa Facebook, nangita mi something spot. So, mo niya mong nakita nga Doldola sa Cagayan, which is
Ah, okay okay. So taga-asa gid mo sir?
yes, sa Cagayan, sa Carmen.
Cagayan.
Oo.
Carmen gid mo tanan.
Carmen, Carmen.
Yes, sir.
Ah, okay. So all the way from Carmen, yan gid sila sa Kabula, ah, Lumbia. So ato gyud po ni silang invite dito sa Lirupan Waterfalls kay sada po dito. So sir, ah kamong upat gyud is kauban gyud mo tanan sa Sa simbahan.
Simbahan, simbahan. Kauban, kauban.
So unsa man mo sir kanang choir or youth? Unsa man?
Kami sakristan, sakristan.
Ah, altar server.
Uy, sir, actually sir, uh, fifteen years ko nga sakristan sa amuang lugar. Seryoso sa N H A.
Ay, N H A, okay.
Oh, sa sa wala pa ko naminyo before, nag-start ko og serve sa, sa uh, sakristan is grade three ko.
Adol,
Yundang ko pagka twenty-five years old na ko. So murag tulo na uh, upat na ka terms nga sakristan mayor ko to sa mua. So actually oh, okay, pwede ra po makita ra po ninyo gyapon nato sa, sa akong social media nga before nako nga sa una altar server pa ko, karon father na. <laughs>
light na nga father.
Ni level up na ba?
Oh, father na gid.
Ni level up na.
Oh, father na gid nga father. So ah mao mao kung sim ano ra gid no kanang nakita-kita ra gyapon kay murag coincidence ra kay nga kung na-interview karon isa ko ra gyapon mga kauban ra gyapon sa sakristan, pero di naman ta sakristan karon kay father naman ta. So kumusta man yung experience diri sir?
So far okay ra man kay pero actually dili gid unta diri mi dadto mi sa sa to Bubuntungan do ah.
Bubunawan.
Bubunawan dadto sa sa Bayanga man siguro na.
Asa asa dapat sir?
Bubunawan River namin dito pas unahan.
Ah, unahan pa. So,
Patong pa.
Oo.
ah, okay. So diri lang gid mo kay
Nihapit mi diri kay murag mapikyan mi sa oras didto nya ana ba.
ah lagi sad lagi sad kay medyo distansya na kayo no.
Mm.
Pero kamo sir, okay ra man kang ambience diri?
Actually, actually okay man, bugnaw ang hangin niya. Sakto lang pod. Okay, okay kaya get.
Ikaw sir.
Okay ra pud siya, relaxing.
Ah, so ikaw sir, okay ra gyapon ka sir?
Okay ra gyapon sir, sada kanang bugnaw ang hangin, maka-unwind gyud ta karon.
Maka-chill gid siya, maka-chill. So salamat kayo sir ha, o continue lang ninyo inyong pag-unwind ninyo kay mga pag-relax ninyo. So thank you, thank you kay sir. So ayan mga kasikma, so ah uh, atong gi-interview sila sir nga kumusta ilang experience dire. So okay gid daw kayo, nalingaw gid daw sila ang unwind nila. So di ba? Uh, wala ta na expect nga ang atong interview karon is kauban ra diay gyapon nako sa unang panahon nga altar server pa ko. So thank you, thank you kayo mga kasikma sir. Thank you kay sir. Ha? Wala sir, mangayo lang ko sa inyong mga Facebook page. Alright, good day again mga kasikma. So nagya po na diri sa may Kabula, Lumbia, Cagayan de Oro. So kung nakita ninyo ang atong mga chikiting diha nga nasa ibabaw, di ba? So muna ang ilahang gitawag nila nga ang bakanan diri sa may Kabula, Lumbia kay number one, ang tubig nato diri is lalom gyud kayo siya. So pwede gyud kayo siya maambak-ambakan. So ayan, oh, di ba? Kung nakita ninyo, gapangambak gid sila. So mga kurso gid kayo sila nga moambak. So ang ilang gibuhat ana mga kasikma is ilalang gilingaw ang ilang self. Nalunod ang <laughs> nalunod ang bangka. Ang bangka mga kasikma, nalunod ang bangka. <laughs> Naunsa. <laughs> Na, nalunod ang bangka mga kasikma.
So ayan, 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 ayan. So back. <laughs> So nagplano na ba kita nga mosakay mi ana kay mag-tour mi sa didto. So murag na change ang amuang mind. So dili na lang gyud siguro sa, dili sa siguro. So anyway, ayan po sa ato ang likod. Ayan. Kung nakita ninyo sa ato ibabaw na sila. So mangambak na sila sa ilang kutob, sa ilang mga kinhawa. So ayan, ayan. Let's go and let's do this. So ayan mga kasigma, so kung nakita ninyo ganina sa video nato nga naay bangka nga nalunod. So ato sa interview si sir kung naunsa gito pakitabo ganina. Sir, ah, lululululu. <laughs> Sir, anyway sir, naunsa mo to ganina sir, ngano nalunod mo to sir? Sige sir.
Sayang pagbugsay. Sayang mga
Saya, saya pagbunsay. Saya pagbunsay.
So sala niya tanan.
So ikaw lugar sir, sugot po lugar kay sala limutanan.
Di ko musugot ay.
Pero ano man gito sir, ngano nalunod man gito sir?
Yang bangga na sudlan.
Ah, sa sa.
Yang bangga na sudlan. Hinay mga mo limas ang isa. Di. Napasudlan ang bangka ni Uncle.
So, <laughs> ang hinungdan sa pagkalunod ato mga kasikma is ang tubig na nulod, sulod na sa one, nisulod na sa bangka. So na-overload na og tubig. So kayan mga kasikma, apil po na si ma'am nga nasa akong likod nga naka-white kana. Isa po na siya sa <laughs> isa. <laughs> So isa po na siya sa sakay sa bangka. So siguro duha gid ang nahitabo adto ha. Eh, Either overload siya o ang tubig yun is kusog kay nisulod sa tubig. So sige sir, thank you kay sir. Okay na sir?
Sige, sige, bira.
Okay na mo, okay na mo.
Okay ra, okay ra.
Ikaw sir, okay na ka sir?
Okay kayo.
Ikaw, ikaw ma'am, okay na ka ma'am? So may gali kasi sir nga nasa akong likod, safe kay wa siya kauban. <laughs> So safe yun siya. Ayan, ayan, let's go. Salamat, salamat sir, salamat sir. So ayan mga kasikma, nagya po na diri sa may Kabula, Lumbia, Cagayan de Oro. So kung nabantayan ninyo sa ato ang likod, di ba? Chill kay sila ma'am ug sir. Kung kamo diha nga nagtanaw karon sa akong video, ayan na mo paglangan. Bisita na mo diri sa may Lumbia, ah, Kabula, Cagayan de Oro City. Kung init yang panahon, so gusto ka mag-relax, alin na, di ba?